You know, mapagpalang araw po. Alam niyo po ba kung anong simbahan ito? Ito ang Immaculate Conception Parish Church o mas kakilala bilang Santa Cruz Church. Ito ay itinatag bilang isang parokya noong Setyembre sais, sixteen oh two nang ang Santa Cruz ay naging isang hiwalay na bayan mula sa Lumban. Ang unang simbahang bato ay itinayo noong sixteen oh eight sa ilalim ng pamumuno ni Padre Antonio de la Llave, isang paring Pransiskano. Noong sixteen seventy-two, pinalawak pa ito ni Padre Miguel Persiba upang magkaroon ng hugis krus. At noong eighteen fifty, muling inayos ni Padre Juan Antonio Marzo ang simbahan at napatayo ng bagong kumbento. Nasunog ang simbahan noong Enero twenty-six, nineteen forty-five sa panahon na ikalawang digmaang pangdaigdig. Ngunit muling itinayo ito noong nineteen forty-eight sa pangunguna ni Padre Mariano Limjuco. Ngayon, ang simbahan ay kilala sa kanyang Renaissance style na arkitektura, mga makukulay na stained glass at nananatiling sentro ng pananampalataya ng bayan. Lalo na tuwing kapistahan ay Inmaculada tuwing Disyembre eight. Muli, ito ang Santa Cruz Church na makikita mismo sa puso ng Santa Cruz, Laguna. God bless po!